Isa si Kim Chiu sa madalas ding mag-absent ngayon sa programang It's Showtime dahil sa seryeng ginagawa nito kasama si Paulo Avelino ang The Alibi. Kaya ang mga fanay, grabe na rin daw kung mamamiss ang aktres sa naturang show. Pero may posibilidad din na baka matagal pang makabalik si Kimi dahil after daw ng serye ay may gagawin pa itong pelikula. Hindi pa natin alam ha kung kailan ng serye this year ha. Pero may mga lumalabas-labas nga na balita na may gagawin daw itong movie.
Naku, walang pahinga si Kimi.
'Di ba? Walang pahinga. Grabe din ang worry ng mga fanay kasi iba rin talaga kapag nakikita si Kimi ng araw-araw, yung nagpapasaya, 'di ba, sa mga fans, yung napapanood siya araw-araw.
Mm. Yes, oo.
Siyempre nga naman, yung nagsu-shoot, nagte-taping ka ng pelikula, hindi pa siya nakikita ngayon.
Nasanay na kasi ang mga tao na nakikita siyang kalog, nakakaaliw sa It's Showtime.
Oo. Oo, kalog. Yes.
Pero siguro mga may isang buwan ba siya mawawala, Mildred?
Pero di ba, in fairness naman kay Kim Chiu, kapag nasa Showtime siya, buhay na buhay din programa kasi nga kalog-kalogan siya.
Hmm. Oh.
Parang Marisol Soriano, kalog-kalogan, di ba?
Kalug-kalugan siya. Yep.
Pero yun nga, pero sigurado naman, eh, ABS naman may hawak kay Kim Chiu. At syempre, inaayos yung schedule.
Inaayos yung schedule.
Okay lang, diyan ka muna mag-concentrate sa ano mo.
Kaya lang ang problema, oo.
Bakit si Ann, di ba? Punta, balik, punta, balik, di ba?
Yun nga lang binabash, 'di ba?
Oo.
Oo nga.
<laughs> 'Di ba?
Pero ito, maintindihan naman si Kim Chiu na alam na nasa out of town na nagte-taping ngayon ng The Alibi.
'Di ba? Oo.
Nasa Cebu kasi.
Maintindihan siya.
Kung nasa Manila lang yan,
Wala namang
Oo.
pwede siyang dumaan sa It's
problema.
Pero,
Showtime.
Pero kahit nasa Manila ka kasi, ang hirap nung may
Mm.
oo.
everyday ka tapos may taping ka.
Every day.
Yung iba wala nang...
Kasi 'di ba it starts in the morning?
Mm. Oo, si Ann Curtis, nangyari na sa kanya yan.
Oh. Oh.
Shooting.
Nagsushoot siya, nagte-taping, tapos minsan daw wala na siyang ano, tulog. Diretso na
Oras.
Eh, tapos may anak ka pa.
siya sa It's Showtime, oo.
May anak ka pa, totoo yun, oo.
Dahlia, oo.
Kaloka.
Pero kasi ito, si Kim Chiu, maintindihan naman ng mga tao kung bakit wala muna sa Showtime. Kaya lang kung ba, darating naman yung pelikula ulit, may gagawin, di ba?
Yes.
Oo, another absent.
Nabalitaan natin, another absent, di ba?
Another absent na naman.
Baka loloko-lokoy ka na nun, ba? Nananalo ka ng award, di ba? Pero wala ka naman.
Mm-hmm. Yes.
Kasi minsan, alam mo, minsan yung mga biro ni Vice, di ba, nung nandun si Madam Charo tsaka si Dingdong Dantes, di ba?
Ah, yung mga absent.
Ang daming absent nung araw na yon, di ba?
Ah, ikaw, binanggit.
Tapos si Ma'am Charo, di ba? Ha, absent sila?
Absent sila, oo.
Yung sinasakyan naman ni Ma'am Charo.
Oo.
Di ba? Kasi ako naniniwala ako, ang
Oo.
May birong totoo.
biro, may birong totoo yan na minsan apektado si Meme sa mga absent na minsan nagkakasabay-sabay sila.
Ah. Oo nga.
Nagpaparinig eh. Yun ang hirap abangan kung sino magkakasabay-sabay din sa Friday.
Oo. <laughs>
Kung sino mawawala, sabay din.
Oh, ano?
Minsan kasi hindi rin niya naiiwasan nangyayari.
Oh. Yeah. Mm.
Oo.
Pagka-emergency.